Ito, pag ganyan kalaki, kaliit, pwede pa yan.
May kasama mo pa. Pero pag ito pala lumaki na, may na nga 13. Patay. Hindi na.
Ang hirap na.
Kunting panahon na lang.
<laughs>
Also follow my FB, Evelyn Dupit Balonzo.
Oh.
Pagka gusto niyo ba pumunta rito, ito pwede mag-stay yan sa bahay na yan.
Guys, guys, get a
Oh.
Yung pare ko may-ari niyan, yung asawa niya.
tie, his dog. You eat me, bro.
Ha? Anong bahay yan?
Just kidding, just kidding.
Paupahan po.
Sorry.
Yung parang 2,000 ata, 2,500 lang.
Di ba nakakatakot dito?
Hindi po.
Bakit?
Sorry.
Walang
Kahit yan po yung mga tropa nating SAP.
aswang dito.
Ah.
SAP sa kasundalo.
Walang aswang.
<laughs> Pero walang mabilhan ditong pagkain.
Ah, mayroon. Magpabaon ka.
<laughs>
It's not my problem that
You are hungry.
my dog.
Hungry.
That
You
oh my god.
Yo, tatay na naman yo. Pakinig ko. You don't have? Ayaw. Hindi naman katulad na eh, yung sa...
Have you have a bleeding nose?
No, you don't have.
I haven't.
No, I don't have. Haven't been.
Bro.
Ay, dito yung nagkagulo pala.
May nagkagulo dito?
Doon sa FB.
I always say that when someone
Bakit?
Yung ano, nag-away.
disappoints
Dito may nag-away?
Nung ano, yung di nagkasundo sa ano.
Saan?
you. Bro, my dad is super
Saan di nagkasundo?
Eh, baon, sa mga baon na niyo.
embarrassing.
Baon, may nagmura.
Ay, ganun. Ang ganda ng hangin.
Emotional then.
Otot.
I just did the meme.
You see? Isabong.
Hmm?
Logis.
Hey, what's your height?
No, hindi na kita kaya.
Tama yung
No, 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 no. Ah, what? Itlog mo orange. Oh, quick, quick yun. Diba?
Itlog na, orange.
Oh, quick, quick.
No.
No.
nawala yung araw na alubog ay
Oh, nag-enjoy na ang bata.
Akin na yung ano. Akin mo na kanin mo.
<laughs>
nakiwami
Ano daw, ano daw?
Dali!
Sama ka sa amin sa Manila? <laughs> Isama na natin, Soy. <laughs>
Basta ako nga ba kay
Hi, ate.
Wala nga lang.
Ang ganda ng hangin no, nak. Ganda ni ate, oh. Wow.
Oo.
Oh.
Yan po ang ano, San Pablo.
Sa San Pablo, Laguna?
Oo.
San Pablo, San Pablo. Eh, ano to dito?
Laguna.
Nagcarlan.
Ano to dito?
Nagcarlan.
Nagkaroon.
Ah, Nagcarlan.
Bundok.
Ayun, oh, ang ganda.
Eh!
Ang ganda ng hangin.
Ah, may pangit ba?
<laughs> Sarap ng hangin. Ay, Maria! Sarap ng hangin. <laughs> Ayun, oh.
Pero,
Oh. Oh.
yan.
Wow! Ano yan?
Alam mo, kamote.
Kamote?
Oo.
Uy, nak, parang ano lang to, nak, fries. French fries.
Oo, fresh, fresh.
Try mo, masarap.
Eh, tignan.
Ano yan?
Sige nga.
Ano yan?
Kamote.
It's the thicker version of a French fry.
Try mo, nak.
Ah, oh.
Potato.
Potato. Very good.
<laughs>
Hindi yan French fries. Sweet potato.
Guys, do you know?
Santa Cruz na natin, Santa Cruz lang.
Do you know?
Do you know any TikTok dances? Aray! What dance do you know?
Eh, yun nga.
I do many.
Pinadala. Baka mapangit na yung iba eh.
I know my favorite is like this.
Baka ano.
Hindi ba kayo?
I need two. I need one more.
Do you know this one?
Ha?
What were you gonna ask?
Kaya pagka may mga tent sila pinuupahan dito.
Anyways, my favorite.
Hanggang anong oras dito, pre?
Kahit po ang anong oras.
Magdamag? Magdamag mga tao dito?
Yan, Bukas na uwi yung mga yun.
Ano yun? Talagang pasyalan dito?
Oo, pasyalan.
I'm just thinking.
Oh?
Pag Sabado at Linggo, napakadaming tao dito.
Ay talaga. Ito yung tinatawag, dito yung, ano ba yun?
Landing point.
Landing point.
Ilan na yung sa Facebook pag landing point.
Guys, how many followers do you have?
Ah, nasa Facebook to, landing point.
I have 1,000.95.
Kaya kumpare ko. Yun naman kanyang bahay yun. Oh.
Oh,
Saan?
Yung parang, yun.
wait, I forgot.
Ah, dito ba? Hello po. Dito yung bahay niya.
Ano lang po, parang kubo lang po.
Oh my gosh, you're so popular.
Kasi may halaman na siya dyan.
Ay, meron akong ano.
Anong mga halaman? Mga gulay?
Oo, kamatis. May kamatis lang po.
Ah, pero hindi talaga dito bahay niya.
Hindi po. Sa baba po, sa tinigilan po natin.
Nagtatanim siya ng mga gulay?
How about my God?
Repolyo, kamatis.
Talaga?
Sayote.
Ano sarili niya? O patanim?
Sarili lang po niya.
Eh di yung lupa dyan, sarili niya. Ay, ang galing.
Itong lupa po, sarili na nung ano.
Pasarili nila?
Okay.
So, anong pinagkakitaan nila dito pag nagpa-parking? Nagpa-parking?
You really thought I'm gonna jump to that donkey?
Hmm.
That's close.
Eh, dito halos space ko yung mga may tindahan yan.
Bro, you're just like hitting me for no, like,
<laughs>
Mga pinsan mo yan.
Opo, mga pinsan.
Wala kang lupa dito, pre.
Wala po. Sa kabilang side na po.
Swerte yung may lupa dito, no? Kasi ano eh, parang tourist spot ba, no?
Tourist pa to. Laki ng kita dito sa mga parking, CR.
ang lamig. Ang lamig.
Oo, CR.
Ang dami dito na kasi ito nyo. Mainit, di ba? Pero ang lamig dito, lalo mamayang paggabi, malamig dito.
Mm. Mm. Kaya nga, ang bagyo, nagbagyo kami, hindi na rin ganun kalamig eh. Mas malamig pa nga Tagaytay.
Kasi overcrowd. Overcrowd na ho doon.
Mm.
Yung dito tag-araw, pero ang init dito.
I know a TikTok dance.
Oo.
Later.
Maayos din yung CR eh.
Saka sa Bagyo, hindi nakakakakadyo. Mga pagbagkapas, Tagaytay, hindi na.
Do you
Hmm?
know one of these
Naka-jogging pan.
songs?
Dito madami yung jogging pag mga umaga.
One of these songs were copied by
Oh.
Dito po naman, nandun yung mga sundalo. Kampo ng sundalo doon. Dito naman yung mga SAP.
Maganda dito, magpunta natin, magdala tayo ng sariling tent.
Oo, pwede.
No?
Kaya nyo na yan.
<laughs> O pag nag-date kami ni tatay.
Ba't ayaw ni anong campsite?
Mga malalaki na pre, mahirap na hatakin. Buti nga nahatik rin namin ngayon eh.
Pag kami mga kaibigan ka, gusto mamasyal, sabi sa akin.
<laughs> May mga iba na gusto pag ganito, pag ganyan
Ito ganito kalaki, pwede pamahata ka, ano,
Oo.
kalaki, kaliit,
may kasama mo pa.
Oo.
pwede pa yan.
Pero pag ito pala yung lumaki na, middle na nga, 13, patay, hindi na.
Ang hirap na.
Kunting panahon na lang,
Kulay orange ang
<laughs>
malapit na mag-13 din yan.
kulay orange.
May mga kanya-kanyang ano na eh. Lakad.
Ito lagi nasa San Juan.
Nasa Juan?
Nasa ano, sayaw, pull out.
Mm.
Zero. Iniikot niya yung mga ano ay, mga sayawan.
Mm.
Asan na si Bunso?
Maganda exercise yung gano'n.
Ayun o.
Saan?
Kotse?
Doon po sa kotse.
Ay, bakit? Let's go!
Yan ang Santa Cruz. Yan po ang Laguna Lake. Yan, yung dagat na yan. Yung tubig na yan.
Kaya lang tayo dumaan, malapit na C6.
Pwede rin. Ay, ikaw! <laughs> Malay ko ba dyan sa mga daanan?
Smaller than
Yan po namang mamaya po ba, dire-diretso na lang po kayo.
Malapit lang ba sa inyo dito?
Doon po sa tinigilan po natin.
Kanina?
Oo, yung bumaba kami ni Boss Jun. Kasi nandun yung kontraktor ng Dali. Nagkausap na sila na
Ang sabi ko nga, ano, pagka, ano
eh,
How do you know?
na,
Paano mo alam?
kaya ang ano niya, ang area niya, Batangas ano, Batangas, Bulacan.
Bulacan tapos ng Laguna.
Wala ang Manila.
Wala pa.
Pag mayroon sa Manila.
Eh, sabi ko nga, pagka ano, pwede kayong mag-invest yung mga lupa. Kasi mga may limang pwesto kayo, ang laki ng kita. Income ng ano, buwan-buwan.
Sa C6.
Oo.
Alamin ko yung ano, kung sino may hawak ng ano.
Ng Taguig, Manila.
Oo, Manila.
Kung pa pwede C6, pwede C6. May nang luti, 1, ano na, 1,000 square meter.
Dito po, malaki ang square meter ng lupa.
Ah,
Dito? Maraming kubad na dito.
dati pa yun?
I don't have
Dito.
Dati pa yun, 2 by
anywhere to sit. I'm just gonna sit down.
Malikot.
Baka ngayon,
Nag-enjoy na siya eh, nawala na yung antok. Kakwentuhan yung dalawa.
O, na parang nakasunod. <laughs> Nagiging.
Oo.
Upo ako doon.
Oo. Man, wala. Saan? Sa ito?
Karga mo ko.
Hindi pwede pupunta yan. Hindi nakasunod.
Guys,
Understand mo.
Kargahin mo na.
Dali, isa understand mo.
<laughs> Naglambing ang ano, naglambing ang ate.
ayaw ko. Ah,
Hello, mga sulit suki ka BF.
Dali, ikaw salita ako. Ako magli-lip sync. Dali.
Ano, ano?
Salita ka, ako magli-lip sync.
Hello, mga sulit suki ka BF. Andito tayo ngayon sa landing point na tinatawag nila. Oh my God, super lamig mga ka-BF. Ang sarap sa mga magjuwa dyan, mag-boyfriend, mag-asawa, mag-ano pa ba?
Ah, <laughs> punta kayo dito mga ka-BF. Ang ganda, promise, ang lamig.
Guys, malamig.
Tapos mas maganda pag may dala-dala kayo ng sariling tent. Tapos magdamag kayo dito. Parang nag-date lang, nag-date. Parang na rin siyang ano, Tagaytay.
Kamote!
Oh yan, may kamote pa, oh.
Kamote! Oh.
Kamote, subo mo ako, tay. <laughs> Ang ganda, oh. Mm.
May piyesta ako dito bukas ay.
Kailan piyesta?
Ayan, nagtulog sila bukas.
Ah, kaya pala.
Parang salo-salo dito na
Ay, di nandito ka bukas, pre.
hindi ko po sigurado kung <laughs> ay duty ako sa barangay.
Ah, duty sa... Oh, kasi ang mga kagawad dapat laging nasa barangay, no?
Opo.
Mga konsihales.
You know how to drive?
Oh my God.
What?
So nice.
Ano lang?
May nagsasaranggola pa ang gabi na.
Oh.
Pero may saranggola sa taas oh.
Pag lumagwa, wala na.
Lalo ang lamig dito mga January, February. Sa gabi. Hindi maaaring walang jacket sa ganitong hapon.
O ayun, taglamig, Tagalog. Ano lang eh. Nakauntat doon sa yelo na sa Antarctica.
Wow, may ilaw na.
Punta na ulit.
Parang nagtutunaw ng yelo na. Marami dito nag-dating.
Oh, karamihan nag-date, no?
Nakaraan. Nadadaanan, tilinis kami, nakuha namin condo.
Kuya, do you wanna do a TikTok with
Ay, ganon! Pwede dito?
Saan?
Nagtatabi sa pangalan. Meron dito mga gubat, yung mga halamanan. Meron sila mga kubo-kubo. Doon napunta yung mga tao, yung mga nagdidate.
Tatay, hawakan mga TikTok lang kami.
Okay.
Hawak mo!
Ubo.
May video ko.
Ano ba naman itong camera mo? <coughs>
Eh nga. Ako nga hawak dahil. Ulit, ulit.
Ah, tapos na.
Hindi, ulit, ulit.
Ulit daw. One more, one more.
Okay. Ulit, ulit, ulit. Ulit, ulit.
Wow, galing ni Bunso, ah.
Ah, <laughs> tapos na yon?
Hanggang ganun lang.
<laughs>
Pwede naman. Wala ba isang buong kanta?
Ano?
Oo.
Matagal na rin to, pre?
Matagal na rin po.
Na ano, gawang pasyalan? Oh, paano naman to na-discover dito na ano, ganitong...
Dati dito lang kami nagbubukid yung mga kapatid namin.
Dad, patapon.
Daang kabayo pa lang to, pero ngayon, develop na, ginawang daan.
Dad, patapon.
Ah, dati walang daan yan.
Wala po, wala. Ano lang, daang kabayo lang.
Sinong nagpagawa ng daan dyan?
Gobyerno.
Government. Government.
Ah, mabuti nagawaan. Swerte yung may lupa, no? Naanuhan ng kalsa. Katulad ni pinsan mo, sarili talaga nila to? Wow.
Yung tawag din eh, malaking income na pasok dito sa
Oo. Ito pa lang kung i-develop nila, oh, yung ganun, yung ano ba yan, yung kwarto-kwarto.
Wala nang damo.
Bawal-bawal po yung ano ngayon dito.
Bawal pa yung, mawawala ang damo.
Ha?
Mawala yung damo.
Kasi yun,
Hindi, i-develop ba?
Don't move.
Naubos na ni tatay yung kamote.
Yeah.
May mga dali silang tent. Asan na si Bunso?
Sa loob ng
Aya? Ang ganda tingnan dun, no? Yung mga ilaw, oh.
bayan sa Pablo.
Ha? San Pablo na yan? San Pablo. Parang may naalala ko San Pablo.
Hmm?
No, I'm trolling your sister.
Andun ang Victoria daw.
Why?
I'm knocking at the glass.
Ay, Santa Cruz.
Then you hide.
Nakarating ka na ba dito?
You
Hindi pa.
Hindi pa?
knock and you hide.
Pangilan mo na dating dito?
Di ba kasama ka?
I just be like, what?
<laughs> Pangilan mo na dito?
Ito naman?
Di ba kasama tayo nung pumunta dito pandemic?
Ano ka?
What dance do you know ba?
Oh, doon kasama si Buddy?
Like,
Dito ba yun?
Ah!
Dito ba yun?
Eh, saan ba yun?
Dito ba yung pinuntahan natin?
Hindi, ito ba?
Ah, sure ka? Ako kasama mo? Oh my
Ah!
She don't do that.
God.
oh no! Oh my gosh. What songs do you know?
I don't really use.
Nako.
What? Ayaw na.
Ito, busin mo na.
Subo mo ako.
Eh.
You know, I'm not using cell phone.
Why? Not allowed?
I just heard it. I just heard it.
Why are you not allowed?
Anxiety. I'm not allowed because I don't want to.
Amazing.
I always play with my
Amazing.
like my people.
Lagyan natin kaldero.
Hmm?
Ito no, lagyan natin kaldero.
Oh, ibigay mo na yung lechon dito, oh. Bigyan mo si pare.
Yun na lang ano yun, lechon na, isang lechon na lang ibigay ko.
Girl, I'm gonna go to the moon. Bye bye.
Hindi, yung ito lang, ano.
Kasi,
Yung sa amin, marami yun. Wala naman ding ano, nakakain naman na. Ganda mo, te.
Lo.
Oh, ha? <laughs> Ang ating model.
<coughs>
<laughs>
<coughs> Grabe yung ubo ko, guys.
Ang ganda. Sarap ng hangin.
Ay, kala ko ako.
<laughs> Di, maganda ka rin naman ah. Promise. You're so cute, gorgeous, gorgeous, gorgeous. Ikaw. Hi! May inaanak. It's so big na.
Hello.
Ang ganda-ganda. So, so beautiful.
Gotta circle around.
No!
<laughs>
Gonna go to my farm.
Ba't sa akin nakatutok?
Ako nga, kuhaan mo. Wag i-off. Hi! Hello! Mga sulit suki kabi.
Ilang ka kamote.
<laughs> Dito kami ngayon sa landing point.
Bilang ko lang kamote.
<laughs> Oh! <laughs> Ang sarap ng hangin.
Kamote.
Wait lang, parang may gumagapang sa mukha ko.
<laughs> May ka-date ako. Sinong gustong magiging ka-date ko? Ang lamig dito, promise.
Di ba yung pumunta tayo sa Bicol, parang ganito din, di ba?
Yes.
Ang lamig dito, maganda sa magjowa, mag-boyfriend, mag-asawa. Ano pa ba? Ano pa bang iba?
Wala.
Maglulo, maglula, yung parang date-date lang sila, yung bumalik pagkabata dyan. <laughs>
Yung mga lola at lolo po ay magkapareho po sa mag-asawa.
Okay. Lolo at lola, magkaparehas lang sa mag-asawa. At saka magjowa, mag-boyfriend, magkaparehas lang din, no, nak? <laughs>
Hala.
Why are you recording me like
Punta na kayo dito. Dito kayo mag-date. Makapag-isip-isip kayo ng <laughs> Mahabang tao.
mahabang taon?
Ano po, refreshing. Parang kung gusto mong mag-refresh, punta ka lang dito sa landing point, mag-refresh. Oh, dito. Oh, dito kami ngayon ng aking family love. <laughs> Hi! Fresh. Oh.